Nanawagan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga miyembro ng Gulf Cooperation Council o GCC at Association of Southeast Asian Nations o ASEAN na magtulungan sa pagtataguyod ng kapayapaan, seguridad at katatagan sa South China Sea at Arabian Sea. Sa kanyang interbensyon sa First ASEAN-GCC Summit sa Riyadh, Saudi Arabia nitong Biyernes, binigyang diin ni Pangulo Marcos ang kahalagahan ng pagtutulungan ng mga kasaping bansa ng dalawang grupong panrehiyon upang matiyak ang patuloy na kaunlaran. Ang anim na bansang miyembro ng GCC ay Bahrain, Kuwait, Oman, Qatar, Saudi Arabia at United Arab Emirates. Habang ang 10 bansang miyembro ng ASEAN ay Brunei, Burma, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Pilipinas, Singapore, Thailand at Vietnam. Dumalo si Pangulong Marcos sa ASEAN-GCC Summit kung saan tinalakay niya ang mga oportunidad sa negosyo sa Pilipinas. Hinimok din ni PBBM ang mga investor na mamuhunan sa Maharlika Investment Fund bukod sa iba pang makabuluhang pag-unlad sa Pilipinas. Ipinahayag din ng punong ehekutibo ang kanyang matinding pagkakabahala sa tumataas na bilang ng mga biktima ng labanan sa Israel at sa Gaza, gayon din sa kaligtasan ng lahat ng apektado ng naturang gulo. Umaasa si Pangulo Marcos na lahat ng partido ay gagawa ng kanilang buong pagsisikap upang mabawasan ang tensyon, itigil ang lahat ng karahasan at makisali sa dialogo at diplomasya. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, SMNI News.